Manghihilo. Oo, tama ang narinig nyo. May tinatawag sa amin sa probinsya na manghihilo. Sila raw ang mga taong may kakayahang manglason at matagal ng bahagi ng mga kwentong baryong ikinukwento ng matatanda. Lagi kong naririnig noon sa mga nanay, tatay, pati mga lolo at lola. Huwag basta-basta bibili ng pagkain sa labas. Baka mahiluan ka. Nung bata pa ako, hindi ko pinapaniwalaan ang mga ganitong babala. Hindi kasi ako lumaki sa probinsya at para sa akin, parang mga lumang kwento lang yon na pantakot sa mga bata. Pero nagbago ang pananaw ko noong twenty fifteen nang mapilitan akong mag-aral sa probinsya. Sa eskwelahan namin, marami ang naglalako ng iba't ibang pagkain, murang kwek-kwek, turon, mga kendi, at malamig na inumin. Nakakatukso talaga. Pero sa bawat tawanan at kainan ng mga estudyante, palagi ring may kasamang babala. Ingat kayo, baka mahiluan. Hanggang isang araw, napatunayan kong hindi pala biro ang lahat ng iyon. Isa kong kaklase ang naging biktima ng mga tinatawag na manghihilo. Bigla na lang siyang nagsusuka, paulit-ulit, parang hindi na natatapos. Halos mamilipit siya sa sakit. At doon ko narinig ang mas nakakakilabot na balita. Ang mismong nagbigay sa kanya ng pagkain, kaklase din namin. Sabi ng iba, nasa lahi raw nila ang kakaibang kakayahang iyon. Mga manggagamot, mangkukulam, at manghihilo, lahat pinaniniwalaang may alam sa orasyon at lason na hindi basta nakikita ng karaniwang tao. Ang nakakatakot pa, hindi nila kailangang gumamit ng pulbos o kemikal para malason ka. Kaya raw nilang lasunin ang pagkain o inumin gamit lamang ang bulong, isang lihim na orasyon na sila lang ang nakakaalam. Isang simpleng pagbigkas, isang pagdampi ng hininga, at maaari ka nang maging susunod na biktima.